Bukas ang Philippine National Police sa investigasyon kaugnay sa pagsalakay sa Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City nang ihain ang arrest warrant laban sa founder nito na si Apollo Quiboloy. Pero nanindigan ng PNP na lehitimo ang kanilang operasyon. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Isinailalim sa administrative relief ang tatlong matataas na opisyal ng PNP, kabilang ang mga direktor ng Directorate for Operations, Intelligence at Davao Region Police. Ito ay upang bigyang daan ang investigasyon sa kontrobersyal na raid noong Lunes nang ihain ang warrant of arrest laban kay KOJC founder Apollo Quiboloy at lima pang akusado sa compound nito sa Davao City. May direktang partisipasyon umano sa deployment ng mga pulis sa operasyon ang mga nirelieve na senior officers. Sibak din sa pwesto ang 12 tauhan ng SAF at CIDG.
Ang gagawin po nating investigasyon kung nagkaroon nga ba ng lapses, nagkaroon nga ba ng pagmamalabis, nagkaroon nga ba ng negligence of supervision, at titingnan natin yung manner ba ng pagsiserve po ba ng warrant ay naging tama, wala po ba tayong na-violate doon sa police operational procedure.
Kaugnay nito, maghahain ng resolusyon si Senador Robinhood Padilla para imbestigahan ang umano'y paggamit ng PNP ng unnecessary at excessive force sa naturang raid sa KOJC compound. Sabi ng PNP, bukas sila sa anumang investigasyon, pero nanindigan din na lehitimo ang ginawang operasyon. Kasabay ng panawagan kina Quiboloy at sa iba pang akusado na harapin ang mga reklamo sa kanila na sexual abuse, child abuse at human trafficking.
Kung sinasabi po nila na ang PNP ay rumespeto po sa batas, siguro po yun din po yung sasabihin natin sa kanila, rumespeto din po sila sa batas. Ang PNP po ay open sa anumang investigasyon, pero ang gusto rin po natin maging bukas din po, lalong-lalo na po itong si Pastor Quiboloy at iba pang akusado na harapin po yung kanilang mga kaso laban sa kanila. Wala po tayong paghuhusga, linawin po natin, wala po sa poder ang PNP sa paghuhusga. Meron po tayong korte na titimbang whether or not meron pong basihan itong mga kasong isinampa po sa kanila.
Giit pa ni Fajardo, magtutuloy-tuloy ang pagtunton kina Quiboloy.
Hindi po ito makakaapekto, sir, sa ginagawa po nating manhunt operation. Tuloy-tuloy po ito. Kaya nga patuloy po akong umapila kina Pastor Quiboloy na harapin itong kaso na ito at hayaan po yung legal process na tumakbo po para maiwasan yung mga ganitong tensyon.
Samantala, sinampahan na ng obstruction of justice, disobedience to agents of persons in authority at possession of bladed weapons ang anim na taga-suporta ng KOJC na nasa lugar nang isagawa ang raid. Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.